Uy, halika! Halika! Ayun!
Sa sementeryo kanina, sino yung kuba at sino yung mga taong humahabol sa kanya?
Para kayong mga langgam na naglalabasan pag malapit ng tagulan. Basta't hindi ka nais-nais, kahit saan lugar na ito, naamoy ko.
Hindi naman katakataka, Braulio eh. Nadaig mo pa ang aso kapag may sinusundan ka. Asong di mapagkakatiwalaan at patraidor kung mangagat. Palibhasa, tuta ka ni Congressman.
Pasensya ka na, Pepe. Napaghintay kita. Ito lang naman kasi ang libangan ko eh. Alam mo naman kami sa Maynila. Puro kami session doon. Salamat kaya pala at uh, pinaunlakan mo paanyaya ko.
Kaya lang ako naparito dahil sa may mahalagang bagay ka raw sasabihin sa akin.
<laughs> Hindi mo man lang ba ako kukumustahin kung meron akong bagong panukalang batas na naipasok sa Kongreso?
Binabati kita dahil tinutupad mo ang tungkulin mo. Ngayon pwede ko na bang malaman ang dahilan kung bakit mo ako pinasundo?
Eh, yaman din lamang nagmamadali ka. Sige. Siguro naman pwede na nating uh, ipagpatuloy yung nabimbi nating usapan tungkol sa binabalak kong malaking project sa may ilog.
Congressman, tapos na ang usapan natin noon.
Burado na sana ang bagay na yan. Kung umuo ka lang sa inaalok ko sa'yo. Ibenta mo ang lupa mo sa akin, Pepe. Hindi ko ito hinihingi sa'yo. Hindi ko ito inaagaw sa'yo.
Noon pa man, alam mo na ang sagot ko tungkol dyan. At hindi na magbabago kailanman. Ano man ang mangyari.
Akala ko ba ang iniisip mo ang kapakanan ng mga taga rito? Bakit ayaw pang ibahagi ang kapirasong lupa na nagiging hadlang sa layunin kong mapaunlad ang kabuhayan ng mga taga-Evangelista?
Parang gusto ko nang maniwala. Pero kilala na kita, Congressman Doliente. Kailan mo pa sinalang-alang ang kabutihan ng ating mga kababayan?
Lagi kang mainit, Pepe. Matagal saan tayo nagkaayos kung nagbigay ka lamang sa akin. Lagi kang kumukontra sa agos. Marami tuloy nagdadamay.
Yon, diyan ka magaling. Sa pananakot, sa kaharasan. Huwag mo sabihin, patag ang lupa nilalakaran mo. Dahil alam namin na hungkag ang ilalim nito. Malalim pa sa lungga.
Wala pa rin preno ang dila mo, Pepe. Hindi pa rin marunong kumilala.
Huwag mo akong takutin. Alam mong hindi mo kayang iputok yan nang nakaharap ako. Kaya, eto ang likod ko.
This is the master's bedroom, and it has a sliding door going to the terrace.
How about this room? This one?
At this part, uh, this is the security
Ma'am?
para kay Carding.
Carding, telegrama.
Sige, salamat.
Yan ba kapatid ni Pepe? Mahal kong kapatid, habang binabasa mo ang sulat na ito, ay maaaring wala na ako. Ipinagbilin ko kay Vicente na ibigay lamang sa iyo ito kapag dumating ang ganitong pagkakataon. Alam mo namang noon pa man ay may karamdaman na ako sa puso at nangangamba rin ako sa panganib na maaaring idulot ng pakikisangkot ko sa politika. Pakamahalin mo sana ang aking mga anak na sina Danny at Chona. Ituring mo silang iyong mga anak na rin. Gabayan mo silang pahalagahan ang lahat ng mga naipundar kong ari-arian. Mahigpit kong ipinagbibilin na kahit anuman ang mangyari, ay huwag mong ipagbibili ang mga ito. Ang huling kahilingan ko ay ihimlay mo sana ako sa tabi ng aking pinakamamahal na asawa.
Oh, halika! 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 Ayun! Atras! Atras! Oh. Oh. Oh.
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugo na iyong ipinawis ng manalangin ka sa halamanan. Jesus, alang-alang sa tampal na tinanggap ng iyong kagalang-galang na mukha. Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na ipinutong sa kamahal-mahalan mong ulo ng mga tampalasan.
Kaawaan mo't patawarin ang kaluluwa ni Pepe.
O Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan mo't patawarin ang kaluluwa ni Pepe.
O Jesus ko, alang-alang sa mabigat na krus na pinasan ng iyong kamahal-mahalang balikat.
Kaawaan mo't patawarin ang kaluluwa ni Pepe.
O Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan mong mukha na naliligo sa dugo.
Kaawaan mo't patawarin ang kaluluwa ni Pepe.
O Jesus ko, alang-alang sa damit mong natigmak ng dugo na biglang pinaknit at
Kain.
Sige.
hinubad sa iyong katawan yung mga tampalasan.
Ganitong oras pa lang eh. Talagang tahimik na tahimik na.
O Jesus ko, alang-alang sa iyong kasantu-santusang paa at kamay na pinakuan ng mga pako at pinagsalita ng masakit.
Pag ganitong gabi na, walang naglalabas ng mga tao rito sa kanilang mga bahay. Alam mo naman, walang mapapaglibangan dito kung gabi.
O Jesus ko, alang-alang sa tagiliran mong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at bumula ng dugo at tubig.
Siyempre, gusto kong malaman. Gusto kong malaman kung saan inabot ang aking kapatid.
Inatake siya sa puso nung papunta siya doon sa bahay ni Congressman Duliente.
Katamis-tamisang Jesus ko, na sa pagsakop sa sangkatauhan ay inibig mong
Nag-iisa ba siya?
Hindi, may kasama siya.
ikaw ay panganak, tumulo ang iyong mahalagang dugo sa paghuhuli, inalipusta ng mga Hudyo,
Hindi ba siya nadala sa ospital?
Hindi na.
napa sa kamay niyong mga tampalasan sagot ni Judas, binako sa mga lubid, dinala sa paripahan sa'yo, tulad sa korderong walang sala, iniharap kay Anas, kay Caifas, kay
Nang dumating ang balita sa amin, nasa morgue na siya. Nangdat na naman namin, naayos na ang bangkay.
Sa sementeryo kanina, sino yung kuba at sino yung mga taong mahabol sa kanya?
Pilato, kay Herodes, Tinuran, pinaratangan, at pinatotohanan ng mga sinungaling, tinampal, pinagsikmura, natagtad ng sugat ang buo mong katawan sa hampas na pinutungan ng koronang tinik, takpan ang iyong
Ah, si Tonyong Kuba yun. Yung lagalag dito sa ating bayan. Medyo kulang sa buwan. Masipag yun. Kaya lang may konting kalikutan ng kamay. Siguro, ninakawan yung isa sa mga bata ni Congressman, kaya siya hinahabol.
sa pagpaparusa sa iyo.
Wala na ba kayo nakalimutan dalhin?
Wala na po, Chong.
O, teka, teka muna.
Sigurado kayong...
Naiwanan niyo itong baon niyo.
Salamat ho.
Salamat.
Chong, may gusto sana ako itanong sa'yo eh.
Hmm. Ano yon?
Eh kasi,
Sige na, kuya. Sabihin mo na.
ikaw na lang.
Ano ba yon?
Chong, pagkatapos po ba ng padasal para kay tatay, uuwi na po ba kayo ng Maynila?
Hmm. Eh, maraming pinagbilin sa akin ng tatay ninyo na dapat ko pang ayusin.
Ganun po ba? Eh di magtatagal po pala kayo dito.
Oo. At sa katapusan ng klase ninyo, isasama ko kayo sa Maynila. Doon kayo magbabakasyon.
Totoo po?
Oo. Yun eh, kung mataas ang grado niyo sa eskwelahan.
<laughs>
Kay Mang Vicente niyo lang po itanong.
Mataas ang grado ng dalawang yan. Ang problema, madalas mahuli sa pagpasok.
Pambira naman to si Mang Vicente, oh. Ganda-ganda na ng umpisa niyo. Sinira niyo pa sa huli. Chong, doon na po ba tayo titira?
Hmm. Hindi, babalik tayo.
Talaga po?
Oo.
Sabi ko na sa'yo, kuya eh. Totoong sabi ni tatay na hindi tayo pababayaan ng Chong.
Oy, oy, oy. Pasok na kayo, baka mahuli na naman, ha?
Sige ho.
Sige po.
Sige.
Mga kasama, dalawang malalaking trahedya ang sinapit ng ating hanay. Hindi pa tayo nakakabawi sa nangyaring massacre sa Baryo Tanglawan. Sinundan pa ito ng hindi inaasahang pagkamatay ni Pepe.
Oo nga ho, mga Alipio. Nakakalungkot ho mga nangyayari sa ating lugar.
Eh, ayon dun sa mga taong nakausap namin, mga sundalo daw may kagagawa ng massacre sa Barrio Tanglawan.
Eh, sigurado ka bang sundalo talaga may gawa?
Abay, paano nga nakasuot sundalo?
Eh, kung nakasuot ng uniforme, sundalo na. Eh, yung mga taong labas, nagsusuot na rin ng uniforme ng sundalo.
Kung sa bagay, hindi maaaring gawin yan ng mga tauhan ni Major Salvador.
Kung sakali mang totoo yan, tiyak hindi alam ni Major.
Ako, hirap na rin magtiwala sa mga yan. Armado ang mga yan eh.
Mula nung maluklok sa poder yang si Congressman Doliente, wala nang katahimikan dito sa bayan natin.
Akala ko ba, mga Alipio, na magpalit tayo ng pambansang liderato, ay mapapalitan na rin yan si Doliente.
Ngayong wala na si Pepe Villamar, sino na ang ipapalit natin?
Kayo na lang ho.
Sandali lang. Sandali lang mga kasama. Gustuhin ko man, gustuhin ko man, mahirap sundan ang ipinamalas na uri na pamumuno ni Pepe.
Alam natin lahat ang tindi ng bigat ng pangalang Villamar dito sa ating bayan at sa mga karatig pook. Bakit hindi tayo lumapit doon sa kapatid? Yung si Carding.
Hindi tiga rito sa atin ang Carding na yan. Baka hindi rin dito magtagal yan. Tinatapos lang ang pasyam ng kapatid. Siguradong babalik din yan sa Maynila.
Makasagot na nga po. Sa pakiramdam ko'y taga Maynila yung si Carding Villamar eh. Maaaring hindi niya taglay ang katangian ng namatay niyang kapatid. Kaya, paanong magkakaroon ng puwang sa kanyang puso ang ating mga suliranin? Sa tingin ko pa nga'y mukhang mahina ang loob.
Mga Alipio, mga bata ni Congressman dumarating.
Oh, ano naman to? Mukhang may binabalak na naman kayo. O kayo, ha? Para kayo mga langgam na naglalabasan pag malapit ng tagulan?
Braulio, ito naman ay palitan lang ng kuro-kuro ng mga magkakapitbahay. Wala naman masama ron eh.
Heh, huwag mo akong gawin, Ipyo. Alam mo naman ako eh, basta't hindi ka nais-nais, kahit saan lugar na ito, naamoy ko.
Hindi naman katakataka, Braulio eh. Nadaig mo pa ang aso kapag may sinusundan ka. Asong di mapagkakatiwalaan at patraidor kung mga gat. Palibhasa, tuta ka ni Congressman.
Huwag mo naman akong bastusin, Clarissa. Porkit nalalaman mo, maginoo ko pagdating sa babae. Sinasamantala mo. Kung sa bagay, ikaw lang naman ang magandang nangyari sa buhay ng tatay mo. Ang lahat, bugok na. Kayo, ano pa hinihintay nyo? Alis na! Alis na kayo lahat! Sige! Alis kayo! Dali na!
Halos lahat ng lupang nakatiwangwang dito ay pag-aari na ni Congressman Doliente. Maliban lang sa lupain ng kapatid mo na mayroong mga singkwenta hektarya. Hindi niya makuha yun kahit doblehin pa niya ang presyo sa pagbili.
Kilala ko si Pepe. Ang anumang pinaghirapang ipundar, panghabang panahon na yon. Tanda ko pa nung buhay si Ate Luming. Napasyal ako sa bahay nila. Napag-uusapan na nila ang pagbili ng ganito. Para sa kinabukasan ng wika nga.
Hindi man lehitimong taga rito si Pepe. Nagsikap siya ng husto para rito. Pinagtulungan nila mag-asawa na matupad ang pangarap na yan.
Alam mo, Vicente, sa bundok na yan, madalas kami mga aso ni Pepe noon.
Alam ko.
At dyan sa ilog na yan, dyan kami naliligo.
At ang ilog din yan ang dahilan. Kaya pinupunta rin ni Congressman ng lupaing ito.
Anong ibig mo sabihin?
Nalaman ng kapatid mo na nakikipagsabwatan si Congressman sa mga ilang multinational para magpatayo ng planta sa malaking bahagi ng lupaing ito. Palibasa, nasa gitna ang lugar nito kaya hindi matuloy-tuloy ang plano. Alam ni Pepe na magiging tapunan ng basura ng planta ang ilog na yan.
Ganon talaga si Pepe. Kapag kasiraan ng kalikasan, tiyak hindi papayag yun.
Wala pa ba yung sundo mo?
Wala pa nga eh. Nakakainis. Ang tagal-tagal. Ay! Aray, ang sakit! Ano ka ba?
Eh, pasensya ka na, Lenny. Hindi ko sinasadya kasi si Marites binunggo ako eh.
Anong hindi ikaw? Nambibinta ka pa ng iba?
Hindi ko naman talaga kasalanan eh.
Hindi. Alam ko naman matagal ka na nag-iinit sa akin eh. Inggit ka siguro, no?
Lenny, sorry ah. Hindi naman talaga sinasadya ni Chona eh. Chona, halika na, alis na tayo. Sorry talaga, Lenny.
Ah, ganun lang.
Hindi naman talaga niya sinasadya eh.
Isa ka pa. Kapatid mo kasi siya, kaya mo kinakampihan. Hindi pwede yun. Ano? Lalaban ka? Ha? Sumasama ka na!
Ano ba?
Magtulong pa kayo magkapatid!
Chona! Bawat, bawat naman kayo, ano kayo?
Ano ang ugali mo? Mas lalo ka na!
Hoy!
Suplada ka!
Ano ba? Ah, aray! Tama na yan! Ano ba kayo?
Ikaw! Kitera ka!
Umawat lang naman po ako, Mang Sko ah.
Bata mo na! Dami ka pang sinasabi!
Halika na, Len.
Diretso mo! Hindi pwede istorbo si Hepe at may kausap sa itaas. At kung ano man ang gusto niyong sabihin kay Hepe, sabihin niyo sa akin. At ako na lang magpapaabot sa kanya.
Magsasampa sana kami ng reklamo laban sa ginawa dito sa mga pamangkin ko.
Bakit? Ano ba nangyari?
Eh, nagkaroon ng konting away sa eskwela. Itong pamangkin ko si Danny, umaawat lamang, eh, biglang pumasok.
Si Iskong Kulot ho eh. Yung laging kasama ni Mang Braulio. Inaaway po yung kapatid ko. Umawat lang po ako. Tapos Isko ho, bigla akong sinuntok.
Tsaka po yung bisikleta namin. Sinagasaan po nung sasakyan nila.
O sige, sige. Doon kayo maupo. At maghintay kayo. Bababa na si Hepe.
Ang tsatsaga naman ng mga taong yan, no? Kanina pa yung mga yan, ah. Oo nga, hinihintay si Hepe.
Teka.
Okay, oh. Hindi maganda yung ginagawa ninyo. Sa uulitin na naman kayo sa akin. At sabihin mo sa kanya, huwag na siyang babalik dito sa opisina ko, ha?
Magandang gabi sa inyo, Hepe.
Ikaw ba yung kapatid ni Pepe?
Ako nga ho.
O ano?
Tungkol sa nangyari sa mga pamangkin ko sa eskwela kaninang hapon.
Alam ko na yan. Dumaan na sa akin si Isko. Alam ko na ang tungkol dyan. Ikaw naman kasi bata ka. Sumbong ka na sumbong na hindi naman pala totoo.
Totoo po naman lahat ang sinabi ko ah.
Villamar, yan pamangkin mo. Masyadong arugante. Barumbado. Turuan mo yan. Hindi porke mga Villamar kayo eh, magagawa nyo ng lahat ang gusto nyo rito.
Ano naman ang kinalaman ng pagiging Villamar namin?
Kung ako sa'yo, hindi na ako magsasampa ng kaso. Nag-aaksaya lang kayo ng panahon. Tara.
Pare!